Mga mema, so eto na nga, ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng mga photos na nilalagyan ko ng quotes or yung mga pictures na pinupost ko sa aking social media. So kailangan lang pumunta tayo sa ating Play Store kung kayo po ay naka-Android phone, tapos install nyo lang po ang app na ChatGPT. And then once na-install nyo na yon at inopen nyo, ganito ang magiging salubong or welcome sa inyo ng ChatGPT. What can I help with? So, ang ginagawa ko, ayan, pwede kang mag-create image, make a plan, get advice, code, and more. So, pag create image, ayan, may lalabas dyan na image for my presentation, of my pet, for my website, made out of field. So, ngayon, ang ginagawa ko, ayan, diba? Tapos, ako mismo ang mag-create dyan. At dahil nga lagi kong ginagamit, so naka-record na siya sa aking phone. Create a Ghibli art of a mom with her two kids. One infant and one toddler son having fun. So, ayan, okay na yan. Kahit ganyan na, kahit bitin siya. So, si ChatGPT na ang bahalang mag-generate ng image na hinahanap nyo. Kaya nyo yan. So, ayan, then click lang natin tong arrow. Tapos, ayan, getting started. Mag-aantay lang tayo na magawa niya. Processing image na. So, ibig sabihin, mag-antay lang tayo kasi ginagawa na niya yung ating image na na-request sa kanya. Pwede din po ganito ang gawin nyo. Ayan, o, diba, may mga record na ako dyan. So, halimbawa, new chat. And then, pwede din kung halimbawa may picture kayo dyan or picture ng mga anak nyo, click nyo lang po ito. Then, photos. For example, itong pictures ng aking mga junakis. Ayan. Tapos, ilalagay ko dito, turn this photo into Ghibli art. Yan. Turn this photo into Ghibli art. Then, mag-aantay lang ako na magawa ng Ghibli art itong ating photo ng aking mga junakis. So, ayan, getting started. So, ngayon, balikan natin yung nauna natin. Baka tapos na. Ayan, processing image pa rin. And then, dito ipapakita ko sa inyo na may mga nagawa na rin ako dito. Ito. Ayan, katulad nitong photo na yan. Kasi minsan nagki-create ako ng image sa Meta AI, dun sa messenger natin, di ba? Pwede tayo mag-request doon ng mga pictures. Si Meta AI na ang gagawa. And then, ang ginagawa ko, nagki-create ako doon, tapos dito ko siya ginagawang Ghibli art. Ginagawa ko ganyan, turn this photo into Ghibli art. So, ayan ang naging result.
Ayan siya. Kasi minsan doon sa Meta AI, kahit na cartoon photo ang ipapagawa mo, hindi siya nagiging cartoon photo ang nagiging result. So, ang ginagawa ko, dito ko siya ginagawang cartoon. Ayan, cartoon. Basta, ayun na yun. So, ganun lang. Then, balikan natin yung nauna. Baka nagawa na. So, wala pa. Mabagal siya ngayon. Baka maraming gumagawa ng, or baka maraming gumagamit ng ChatGPT ngayon, kaya mabagal. Dito, ayan, yung create a Ghibli art of a mom with her two kids, one infant and one toddler, and having fun. O, di ba sabi ko sa inyo, kahit bitin siya, si ChatGPT na ang bahala dyan. So, ayan ang nagawa niya. O, di ba? O, perfect. So, ngayon, may picture na ako na magagamit para sa aking social media. So, i-edit ko na lang siya, lalagyan ko na lang ng quotes, and pwede ko na siyang i-post. So, ayun. Andito naman yung mga nagre-request ng family photo, ganun. Pwede din kayo dito maglagay. Pwede nyo i-request dyan, halimbawa, create a Ghibli art of a family of five. A father and mother, and then ilagay nyo dyan yung tatlo nyong anak. Halimbawa, daughter, 3 years old, then son, 4 years old, ganyan. Ilagay nyo yung mga edad nila, then yun din ang gagawin ni ChatGPT. Ayan. Susundin niya lang yung mga nilagay mong ano dyan. So, ayun, ganun lang. Ayan, processing image pa rin tong isa. So, ayun lang po. Ganito po ako gumawa ng mga photos na aking ginagamit sa aking social media. Ayun, bye-bye!